Report ng ICI, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon. At yun ang i-feed nila sa mga tao at sasabihin nila na ito yung kwento at ito yung mga kailangan natin gawin, mga responsible. That way, ikaw na tao, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na makontra yung results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga ang komisyon, meron lumabas na commission report. So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas. Last question.
Good morning po. That's ang Tagawa ng from Dagupan. Nabanggit ko din po kanina, Ombudsman, ma'am, at about ano, may bago tayong ombudsman, pinag-uusapan din tungkol sa SALN. Any comments po?
Opo, sa usaping SALN naman po, hindi ko po alam kung bakit meron silang orders na ano yun, pwede nang kunin ang SALN. Dati pa naman po pwede kunin ang SALN eh. Matter of hihingi ka sa ombudsman, magsusulat ka, ay hingi ng SALN ng tao na yan. At bakit ko nasabi na dati pa yan? Dahil dati pa lumalabas ang SALN ko sa PCIJ, sa Philippine Center for Investigative Journalism. At hindi lang sa kanila ha, sa iba pang mga media outfit, lumalabas yung SALN ko. In fact, sila Llamas nga, may kopya nga ng SALN ko. So, hindi ko alam kung ano yung show nila, kung bakit kailangan pa nila sabihin ngayon, pwede nang kunin ang SALN. Matagal na po pwede kunin yan. Pinag-aaralan ko kung bakit gumawa pa sila ng ganitong kwento na pwede nang kunin ang SALN. At sigurado ako meron naman kanyang dahilan, may motibo, may motibo.
That's it, ma'am, for the questions.
Yay! Salamat, kakain na tayo. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo. At sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, unang-una ay congratulations sa inyo dahil hindi kayo natulog.